Ito na yung pangalawang dive ko. At na ito, nagpakita kaagad, tibugok or manalang gabi. Mm-hmm. Pambinta na ito mga kapaders. Yung kasamahan ko nagsurrender na. Umay nang kumain ng ganito. Kaya bukas, pambinta na lang mga kapaders. Dito sa amin ang ganito, manalang gabi, ang kilo, sandaan. Hanap ulit tayo, pandaradagdag sa unang dive. At na ito, nakasuot. Mm-hmm. Gitik, malaking kanuping. Sentido ang tama. Ayos na. Kwartang linaw na, pang naibenta na bukas. Malaking bukawin. Masarap itong sinabawan bukas mga kapaders. Pero pambenta na muna natin. Hanap tayo at naroon sa unahan, nukos. Medyo mailaplaan, nagpapahabol. Naroon na, malayo na. Nay, nagpalapit din. Mm-hmm. Pang-ulam ulit mga kapaders. Masarap tong inihaw. Dito kasi nung kalakihan, hindi rin kaliitan. Estimate ko mga two hundred grams mga kapaders. Malapit na naman magsikat ang buwan. At na ito, solid. Malaki gabraso ng aking inakay. Mm-hmm. Ayaw bumalagbag. Pinana ko na kahit nakatalikod. Masama na naman ang binabalak ng panahon natin. Dito sa laman dagat mga kapaders, ramdam ko na naman ang kibo. Medyo malikot. Magandang corals to. Bahay ng mga nimo. At nandito sa butas. Naroon, surahan. Yun, tinamaan mga kapaders. Pasensya na at hindi ko nabidyohan. Pero tinamaan man natin sa gitna ng katawan. Masang kiluhan to ulit mga kapaders. Kaya ito kalaki estimate ko. Sikip sa butas. Uy, nakabunot. Mm-hmm. Inulit ko. Ayaw mong mabunot dyan. Itinulak kong papasok mga kapaders, saka hinila ko palabas. Hindi ko naman puntahan yung pinagpapanaan ko ng kulambutan saka ng malaking surahan. Medyo malayo kayo mga kapaders. Dito lang muna sa malapit lang, matyaga-tyaga. At na ito, malaking snapper to mga kapaders. Mm-hmm. Mga kalahating kilo na ito, estimate ko. Nagpaparaikot pa. Malaki ang tama na ito. Aroy! Tigil na. Marireject. Dadakutin ko na lugod ito at baka lumaki pa ang tama, ma-reject. Alisin ko na sa pana. Hanap ulit tayong isda.
At na ito, malaking timbungan, isdang may balbas, nakadapa sa buhangin. Mm-hmm, sentido ang tama, gitik na naman. Pandaradagdag, kwartang linaw na. Salamat Lord. Dito rin ako sumisid sa sinisida ng unang dive. Hindi na ako lumipat ng bahura dahil yung aking G P S hindi ko dala mga kapaders. Mm-hmm, gitik na naman, timbungan uli. Medyo maliit lang yung sa isa na pana ko. Pandaradagdag na ito. Makadilin siya ng kahit kaunti, makabila man bukas ng dalawang kilong bigas. Saka pandaya presto toy, ayos na. Ito, manitis. Mm-hmm, mataan tama. Pambinta uli ito. Unti-unti na lumalangoy ang mga isda dahil nasikat na ang buwan mga kapaders. Kaya sisige-sigihin ko ngayon at maya-maya maahon na rin tayo. At na ito, may nakasuot na isda, lapu-lapu. Mm-hmm, nakabunot pa. Ulitin ko. Mm-hmm, sigurado ka na dyan. Yung isang klaseng grouper to mga kapaders, itong segunda sa wakong. Baraka, bulog kung tawag sa amin. Lapu-lapu rin ito. Kung buhay mahal ito, one five ang kilo. Ngayon pinana ko, one fifty ang kilo. Pero ayos na sa ganung presyo. Ang mahalaga ating kalakal ay mabinta. Salamat Lord, nakapa tayo ng grouper na naman. Mayroon ng kasamahan yung malaking sibong inapana ko sa unang dive. Hanapan natin ang kasamahan yung malaking grouper na yon. At baka may kasamahan laang na ito, taligbago. Mm-hmm. Pandaradagdag na naman, pambinta. Itong isda hindi ko pa naluluto sa pag-uwi ko. Kaya sa sunod na ating vlog, maluto na ito mga kapaders. Testing tayo lumuto na ito na may kasamang gulay. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan at naroon, malaking danggit. Mm-hmm, huli ka dyan. Sige, ikot. Parang ilis ng eroplano. Basta ganitong isda, pag pinana, siging ikot lang sa stainless ng pana. Madalang dito ang danggit na panain, bihira lang magpakita ang karamihan. Ito mga kapaders, malaki-laki itong banagan. Titisting kong dakutin kahit isang kamay laang dahil wala kayong kasamahan. Umangin na banagan, aswang kung tawag sa amin. Testing kung madakot. Mm-hmm, nahuli rin. Uy, kwartang linaw. Pero pang-ulam mga kapaders, ganitong buwan ng mga December, dito sa amin, bihira ang turista. Lalagayin ito bukas mga kapaders. Meron ng kasamahin yung kuwapang nahuli ko sa unang dive. Masarap itong kinitsapan bukas. Pakukuluan muna sa Sprite at para maganda ang lasa ng laman. Nahuli ko rin. Estimate ko dito mga four hundred grams mga kapaders. Good size na. Halos hirap ko nang hawakan yung pinakanlikod niya. Abangan nyo bukas. Lulutuin ko ito mga kapaders. Pang-ulam bukas na umaga. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan yung banagan. Ito, solid na budlawan. Tumago pa. Labas!
Mm-hmm, naudog, gitik mga kapaders. Malaking budlawan na naman, pandagdag ulit pambinta. Buti ba dito kahit madalang ang isda, malaki naman ang sulid. Sulit man mga kapaders, pambinta bukas, hanapan natin. At na ito, bigan, matampusa. Mm-hmm, gitik na naman. Sentido ang tama mga kapaders. Kahit bigan, maganda sukat dito, malalaki. Estimate ko dito mga three hundred grams mga kapaders. Kaganda lang laki ng gatong bigan. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan, naroon. Bigan uli mga kapaders. Medyo mailap laang, sikat na kaya ang buwan. Mm-hmm, tinamaan din kaagad. Hanggang dito muna aking video sa pamamana mga kapaders. Maahon na rin ako at mauwi na. Uy! Malaking butiti ito mga kapaders. Kailangan kalason iyan, wag na muna iyan. Pastahe dyan mga kapaders, baka tayo maaksidente. Dito na kami sa tabi mga kapaders, yung kasamahan ko. Ito yung huli kong banagan, saka mga isda, ayan. Grouper, malaking sibungin, lapu-lapu, bukawin. Saka kulambutan, dalawang piraso mga kapaders, saka mga sulid na malaki. Ayan, bukaw, bibiya, mga ihawin ng aking inakay. Maya-maya, timbungan. Sari-saring isda na pana ko ngayon. Ayos na ito, kahit ilang piraso isdang huli ko mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin ngayon. Mga kadili sa mga bukas ang pambigas. Ang mahalaga may pangulam, panday, presto mga kapaders yan. Lapu-lapu, laki. Pinipilit ng mga kapasiti mga nasa buyer yan kahit ngayong gabi pa laang. Abang-abang lang bukas yung ating lulutuin na banagan. Kuha pa. Saka banagan mga kapaders. Ito, banagan. Kuha pa. Lalagain kita bukas. Sweet and sour. Ito na mga kapaders, yung huli kong banagan, saka isang kopa. Ito ay yung banagan na umangin kung tawag sa amin. Laki. Baka ito yung mga four hundred grams mga kapaders, saka ito yung mga two hundred grams. Good size na ito. Ay dito sa amin, walang turista. Kaya ngayon mga kapaders, kaming kakain na ito. Ayan. Sa aking inakay. Lalagayin sa Sprite mga kapaders at para malasang maigi ang kanyang laman pag nilagay sa Sprite mga kapaders. First class, ang ulam ng aking inakay. Banagan. Nabawasan pa ng dalawang galamay mga kapaders. Sayang. Nagpapaamak na yung aking asawa at para hindi ito maglagungo mga kapaders. Kung kaya ito nalagungo pag ito'y patay na. Pero boy pa man, hindi ba ito malagungo.
May nag-ahon ko. May mantika na oh.
Tama na. Ang Brahman. Hindi na kayo makapalubo ako.
Dapat na toasted. Tansya-tansya. A little bit of toyo. Pampakulay. Yan. Unti pa. Unti lang. This one. Sugar. Sige, ganito na lang. Oh my God, natalas niya. Oh no, please no. Ow. Ah, huwag na nga. <laughs> Lang. Wait lang, wait lang. Ang talas talaga siya. Hmm, ang tagal na nga eh. Ah, ito na lang.
Nahirapan ka pa eh.
Ano nga?
Okay na yan. Joke.
Lang, please lang. Ito na lang. Para ano. Para mapasok natin yung ano, sauce sa loob.
Mm-hmm.
Yan.
Okay na? Mm. Okay na? Mm. Hindi na natin haluin sa loob kasama yung ano. Yan.
Na ito na mga kapaders. Tapos na lutuin yung banagan sa kaingkwapa. Sweet and sour. Naluto mga kapaders, kinitsapan. Kain tayo mga manoy, mga manay. Ito na mga kapaders, kain tayo. Ayan. Kopa sa banagan, kinitsapan. Mga manoy, mga manay. Wala tayong ngipin sa unahan, kaya mahirap kagat at may makain pa.
Ang away na ang bata.
Mm. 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 Sarap. Kaya oh, natutog.
<laughs>
Ay mga copyright. Mm.
Both the ways, both the, <laughs> look both ways. Dahil.
Ito aking inakay. Ang sabaan ko. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm. Taba.
Tubo. Tubo. Tubo.
Nakakabulon. Ito. Kuha pa.
Pa. Ni. Pugi.
Ito.
Dum. Ni.
Mm.
Hi. I.
Pati kuha pa, mataba mga kapaders. Mm. Mm.
Para para. Mama ko.
Hmm. Ito, okay na tayo. Hmm. Mm. Laman, makubol. Hmm.
Inay.
Ito yung huli kagabi mga kapaders. Sariwang sariwa. Ito, kung buhay, ang kilo, eight hundred mga kapaders. Eh, walang turista. Ako nga ng turista. Hmm. Kaya mga kapaders, busog na ako. Yung aking asawa naman, saka yung inakay ko. Ubusin ko lang itong kanin na kaunti. Baka mapanis. Hmm. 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 Salamat Lord sa pagkain ngayon. Nabusog na ako. Maraming salamat sa blessing. Hmm. Hmm.
Na ito na mga kapaders, yung aking kinita sa dalawang dive. one thousand man mga kapaders, ang gastos one fifty, ang natira eight hundred fifty, divide three mga kapaders, itong partida bawat isa two hundred eighty-three. Ayos na ito, salamat Lord sa biyaya. May dilin siya ng kaunti, may ulamin pa. Ayan mga kapaders, shout out tayo. Sana itong video ito matapos ninyo. Shout out tayo sa mga silent viewers, subscriber ko yan.
Shout nga pala mga kapaders sa Bats Kasumpang, Maya Ochel and Agustin Elises Kasumpang. Shout po mga kapaders kay Joel Rojo from Mandaluyong City. Shout po mga kapaders kay John Dave Rojo. Shout po mga kapaders kay Rosana Rapol. Shout nga pala mga kapaders kay Mark Benz Arapok, Russell Ann Arapok, Nixon Echon from La Union. Shout po mga kapaders kay Wals Sapi from Binalay, Tinamba, CamSur. Shout po mga kapaders kay Dong Masanding and family from Guagua, Pampanga. Shout nga pala mga kapaders kay Norman Pimentel. Shout nga pala mga kapaders kay Rolly Hill from Alin Samar. Shout po kay Lowell Amigo from Davao City. Shout nga pala mga kapaders kay Gloria Magalones. Shout po kay Jonathan Bautista from Capalonga. Shout nga pala mga kapaders kay J R Pugnit from Sorsogon. Shout po mga kapaders kay Francis Tan from Cavite. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta at patuloy ninyong panonood sa aking mga video sa YouTube. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo mga kapaders.